Good morning, Friday! Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin <clears throat> ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo babalik? Ba't ito na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, mananawan pa ako? Mahirap na kayanin ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ka. Alaala nung kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipilit nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Alalalala. Batid ko na nasaktan kita ng labis.
At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, ang malaman ng puso ko. Hirap na layain ng isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko.